Uyon ang residente sa GenSan nga si Sohar Gunaw sa gibutyag ni P B B M nga wala na'y presensya sa rebelde sa Pilipinas. Itandi matud pa milabayng mga tuig nga daghan siya og madunggan sa balita kabahin niini.
Di pareha sa una nga daghan na madungog nga mga inani, pero karon murag murag wala naman kaayo.
Daw okay man karon, ma'am. Daw wala may mahitabo na malain. Hapsay man karon, di pa sa una.
Bisan pa man ang residente sa Alabel, Sarangani Province, dili usab niya mabati sa ilahang lugar kung anaa bay presensya sa mga rebelde, ilabi na sa far-flung areas.
Di sila ron ba, murag hilom ang mga rebelde karon. Murag wala kay sila, di kay sila active karon ba. Pero naa siguro kay naa gyapon siguro, siguro sila pero murag di lang sila active siguro karon.
Luyo sa news release sa Presidential Communications Office nga sa statement ni President Ferdinand Marcos Junior, walay presensya sa N P A Guerrilla Front as of December twenty twenty-three. Hinuon aduna gihapon panawagan si Senator Bong Go kabahin niini.
Nananawagan po ako, no, sa mga rebelde na magbalik loob na lang po tayo sa gobyerno. Basta dapat ang gobyerno po strengthen N T F-ELCAC, yung incentivize po yung mga barangay para ma-encourage po sila, bigyan ng livelihood. And ang gobyerno po ay dapat maging sincero. Kung, kung pagbalik uh, loob sila sa gobyerno, bigyan ng trabaho, bigyan ng livelihood para hindi na sila mamundo.
Kung naa sila yung mga pamilya, so kumbaga open na sila ba sa ilang pamilya, di na sila magtago-tago, murag kawat-kawat makita nila ang mga anak, ana. So kung mag-surrender sila, tagaan pa sila programa sa kuan gobyerno.
Ah, mas maayo gyud mo surrender sila. Mobalik loob sila sa gobyerno.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.